Binisit lang namin ang mga resort na to. Ito mga idol.
Ayan, andyan yung mga overlooking, diba? Ngayon lang din kasi ako nakapunta dito. Lagi sila napunta dito eh.
Ito sa business partner ni Boss GP, no?
Sabi ko masilip.
Ride and Shine PH, Balay Ruby sa Batangas.
Ayan.
Gusto nyo i-avail yan.
Ayan si boss, siya mag
Message nyo lang sila, Pops Ron, tsaka YEL Moto Vlog, YEL Moto.
rider.
So, sulit na sulit dito. So, check nyo yung ano,
Tara, tara.
Ayan,
Balay Ruby.
Ito yung paligid natin. Thank you, Boss
check natin.
Let's go!
GP.
Okay mga idol, siya, ito, business partner natin.
Ah, may swimming pool pa, oh.
Mayroong event dito.
Oh, tara.
Makakuha tayo ng malaki-laking discount dito pag tayo gusto natin mag-stay dito.
Good morning po.
Good morning po.
Ayan.
Good morning sa mga ano natin.
Wow, ang ganda, oh. May swimming pool pa, diba?
Yan. Good morning.
Overlooking, oh.
Ayan, may swimming pool pala dito mga idol.
Ayan, oh. Ito naman yung Taal Lake.
Ayan.
Ito yung talagang, ayan, oh.
Ito, meron tayong ano dito.
Ang ganda.
Ayan. Meron tayong
Magpalibre na kayo mga paps sa Ride and Shine PH.
swimming pool dito. Gusto mo mag-relax. Ayan, meron tayo dito.
So by February, tataas
Overlooking. Ayan mga idol. Ayan, overlooking siya. Kaya tama yung Taal dyan.
ang aking GoPro. Bye-bye na, bye-bye.
Tayo, baba. Tingnan natin itong pinakababa dito. Ay, ito yung ano natin mga idol, mga business partner natin sa Ride and Shine. Isa to sa partner natin.
Meron kayong galit na tao, dalhin niyo rito para iluto.
Ayun oh.
Ayan, oh.
Ayun, may malaking kawa pala dito. Pwede pala tayo dito mag ano.
Para iluto natin dito.
Then, greet tayo ng malaki yan siguro.
Oh.
Ano yun natin dito.
Ang ganda kasi may kasama ng resort siya, ano, may swimming pool na.
Oo. Tsaka siguro naman lahat magra-ride na lang kahit malayo ka, ira-ride mo
Oh.
Oo,
na.
Oo, lapit nga lang
oo.
Overnight naman eh, no?
to kung tutusin.
Makikita nila to ngayon dito. Ayan, tingnan natin.
Oh.
Yung puro lang sila tingin sa GC, puro lang sin.
Ito, ito. Ayan oh. Ito, ano yung apoy niya, ano lang, dandahan.
Opo.
Kawali dito.
Nawa ko ng cameraman. <laughs>
<laughs> Sana all may cameraman.
Tapos ito mga karepa. Yun
Sana all may videographer, ayan o.
Oh.
niluluto yung tao dito. Charot, pwede kaya mag-relax dito.
Grabe, ang ganda, ano?
Sa guide naman ako. Under ano.
Ay, ganda picture dito, ah. Picture mo nga ako, Paps.
Naka-guide.
Oo nga. Oh.
Ito to, oh. Kita yung ano, tingnan lang. Oh, patutungtong ako dito. Pwede ba tumungtong?
Ay, mga idol, napakagandang view natin dito.
Ayun pala yung bakasyon ng ka.
No? Sa sunod siguro makakuha ko ng bakasyonan dyan.
Babs, ay yung bakasyon ng ka, yun, yung puti na yun.
Ayan.
Yung zipline na lang zipline.
Oh.
Ayun.
Hi vlog, welcome to my life.